Capricorn General Collective Reading. Hello my dear Capricorn, kumusta po kayo? I hope and pray na sa mga oras na to habang pinapanood mo or kahit pinapakinggan lang ang ating reading is nasa mabuti kang kalagayan. Once again, ang gagawin po natin ngayon ay General Collective Reading. So hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga ganitong klase ng reading. Okay? So let's go tayo, my dear Capricorn. Umpisahan natin ang reading mo sa pagkuha ng 12 cards to be followed by 9 cards. And then i-close natin, my dear, ng 4 cards. Okay? I-close natin ng 4 cards. Okay? So tingnan natin. Kuha tayo ng 9 cards, ay 12 cards. Okay, 12 cards. Umpisa natin sa 12. Okay. Kumusta naman, my dear? Habang naglalatag ako, chichikahin kita. Kumusta naman ang life? Diba? Everything is going, going, going. <laughs> Doing. Everything is doing good ba? Everything is doing fine naman. Ayan. Inuulan ba kayo? Kasi kami dito, inuulan talaga. Grabe ang ulan. Buti nga ngayon medyo nag-stop na muna yung ulan. Okay. So, tingnan natin, my dear. Anong meron? I'm using pala, my dear, ang ating black card. And may mga times na medyo masyadong revealing tong card na to. Okay. Tingnan natin. Are you ready, my dear? We have here the King of, okay, King of Wands or King of Flowers. Ayan. Si King of Flowers, okay? Meron tayong Queen of Diamonds, okay? So, I can feel, my dear, that this is a relationship, okay? Definitely kasi partner, King and Queen. Merong Eight of Pentacles over here, connected sa energy ng working, okay? You're working on something. Teka lang. You're working on something. Seven of Flowers or the Seven of Wands. Posibleng you're trying to work yung relationship ninyong dalawa, okay? Yung nakukuha ko dito na energy is like Capricorn to Aries, Capricorn to Leo, Capricorn to Sagittarius, Capricorn to Taurus, Capricorn to Virgo, and Capricorn sa Capricorn. Okay, so yun ang nakukuha ko dito. So, you're trying to work on your relationship. Yun ang nakukuha ko dito. Siguro for some of you, getting to know each other, nasa stage pa ng getting to know. Pero kung ang marriage nyo kasi or ang relationship nyo is siguro mga 5 years, mga ganyan, 4 years na, okay? I think you are trying to work on your relationship. Yun ang nakukuha ko over here, okay? More on getting to know each other. Meron ako nakukuha dito, fighting for the relationship sa energy ng Seven of Flowers or the Seven of Wands. This is energy ng work. Okay, you're working on your relationship. Ayan. Titingnan natin bakit. Meron tayong Ten of Wands. Okay. Lately, siguro may nangyayari sa loob ng connection ninyo. Parang sinusubok kayo dito, my dear. May nangyayari sa loob ng connection ninyo. Ayan. Next is, okay, the Two of Pentacles. Posibleng financial problem, financial issue. Kasi Two of Pentacles or the Two of Diamonds. Ayan. So, posibleng nagkakaroon kayo ng mga issue, struggle na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Ayan, yung pinakauna natin na issue is may kinalaman sa usapin ng pera. Next card natin over here is the King of Diamonds. Okay? King of Diamonds. Teka lang, skip ko lang muna yan kasi posibleng energy mo to. Next is the King of Speed. Oh my gulay. Teka lang. Teka ha, wait lang. This is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, okay? So, posibleng ang connection is Capricorn to Gemini, Capricorn to Libra, Capricorn to Aquarius, okay? Yun ang nakukuha ko dito. Kaso may tatlong king. Teka lang ha. The Three of Swords. Okay, saglit lang ha. Three of Swords. Somebody is broken-hearted, my dear. Gemini, Libra, and Aquarius is broken-hearted. Okay, ibang, ibang energy na to ha. Gemini, Libra, and Aquarius is broken-hearted. Yun ang nakukuha ko dito. Parang may selos akong nakukuha over here or parang may something. Broken-hearted siya, my dear. Okay. Tingnan natin. We have here the Four of Wands. So, family and relationship. Okay. So, ganito, my dear. If ang karelasyon mo is energy ng fire sign or energy ng kapwa mo earth sign, okay? Fire sign or earth sign, which is, yung nabanggit ko kanina, Capricorn to Aries, Capricorn to Sagittarius, Capricorn to Leo, Capricorn to Taurus, Capricorn to Virgo, Capricorn to Capricorn. You're trying to build yung inyong connection over here ulit, okay? Posible may mga issue na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. I can feel na ikaw to, okay? It really doesn't matter kung babae ka o lalaki ka, my dear. Pero parang pakiramdam ko, Na, ginampanan mo, ginawa mo lahat, my dear, para ma-save talaga yung relationship, okay? Ay, posibleng naging provider ka talaga, talagang ginawa mo talaga lahat para maayos yung relationship, ginampanan mo yung pagiging King of Diamonds, okay? Kahit na dapat ikaw lang si Queen of Diamonds over here, ayan. Pero dito, my dear, iba na yung scenario. Sa energy ng sword, okay, Gemini, Libra, and Aquarius, broken-hearted si sword, okay, si Gemini, Libra, and Aquarius kasi meron siyang Three of Sword. This is energy ng family and relationship, okay? So, para may pinagdadaanan siya. We have here the Six of Wands, okay, nahihirapan mag-move on or mag-move forward, okay? Six of Wands. Six of Wands. Energy ng success, okay? Pero pakiramdam ko talaga, trina-try or sinusubukan ayusin talaga yung relationship or yung connection, my dear. Pero dito, I can feel na talaga, dito, ang broken-hearted is si Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, we have here the Ten of Swords. I'm very, very sorry kay Gemini, Libra, and Aquarius. Pero I'm quite sure over quite sure talaga. Parang hindi na magwo-work yung connection mo kay Capricorn. Like Capricorn, my dear Capricorn, if you have this connection kay Gemini, Libra, and Aquarius, parang hindi na siya magwo-work kasi bakit meron ng Ten of Swords over here? Kung ang ka-relationship mo naman is fire sign in earth sign, pwede pa, my dear. I can feel na parang pwede pa, meron pang chance over here, ayan. Pero si Gemini, parang may something na dito sa kanya. Parang hindi na talaga magwo-work yung connection. Okay? So, tingnan natin, my dear. Next na tayo sa 9 cards. 9 cards. Capricorn. Parang mag-goodbye na si air sign sa buhay mo. It's time na parang hindi na talaga magwo-work. Okay. 9 cards. Tingnan natin kung bakit may ganon na eksena. Normally, yung first 12 cards medyo puzzling siya, my dear. Kasi sinasabi lang doon yung scenario. Dito sa 9 cards, parang dito na nagkakaroon ng linaw yung reading. Okay. So, tingnan natin. Okay, we have here the Queen of Spades. Okay. Babae na galing sa nakaraan, my dear. Okay. So, parang may somebody, posibleng involved to kay air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, may babae na galing sa nakaraan over here. Okay.
The Six of Pentacles, okay. And the Four of Swords. Okay, this is energy ng ex. Okay, definitely energy to ng ex, my dear Capricorn. May babae from the past, okay. This is energy ng ex. Meron tayo ditong Two of Swords, okay. Nagko-cause ng confuse, okay. Mas magre-resonate dito, my dear, si Gemini, Libra, and Aquarius. Pero just be aware or maging ano lang talaga na may babae from the past, ayan, nagbabalik siya, my dear. Energy ng Gemini, Libra, and Aquarius over here. Ayan. And nagko-cause to ng, ano, ng parang pagkagulo sa isip ng partner mo, okay? Yung partner mo ang nakakaranas dito ng parang nadidistract siya, okay? Nakukuha ko dito. Itong Six of Diamonds over here, or the Six of Pentacles, ang nakukuha ko kasi na una na message, my dear, may pera yung babae. Like parang nagkaroon na ng pera yung babae or parang nakaangat-angat na sa buhay yung babae, yun ang nakukuha ko, my dear. And parang nagko-cause to ng problema sa partner mo, yun ang nakukuha ko, my dear. Kasi if babalikan natin yung 12 cards kanina, sinasabi na nagkakaroon kayo ng problema sa usapin ng pinansyal. So siguro parang nakikita nung partner mo na this is going to be an escape, okay? Na pag sumama siya dito, parang everything will be okay, everything will be fine. Ang medyo questionable dito, my dear, kasi ginagawa mo naman na lahat, okay, sa loob ng relationship para mag-work siya. Bakit naiisip ng partner mo na parang sumama na lang dito sa kanyang ex, bumalik sa kanyang ex? This is definitely ex niya, okay? Ex niya. Posibleng energy to ng Gemini, Libra, and Aquarius din, okay? Pero hindi ko naman kino-close kasi this is a general reading. Okay, we have here the Nine of Pentacles. Ayan, parang medyo parang may pera yung babae. Yun ang nakukuha ko, my dear. We have here the Two of Cups. Ayan, oh. Parang nag-start na yung connection nila dito, my dear, sa energy ng Two of Hearts. Ayan, oh. Oh, di ba? Merong ano, my dear, merong energy galing sa nakaraan. From the past to, my dear, hindi to bago. Kasi Six of Cups to, eh, energy ng past, okay? And the Ten of Pentacles, okay? So, kung mapapansin mo, my dear, dun sa first 12 cards natin, puro, ang 10 natin is puro dark, puro, hindi naman, parang struggle sabihin natin, my dear, dun sa 12 cards. Pagdating dito, my dear, yung 10 natin is namumula siya. So, parang, I can feel, my dear, na parang naiisip ng partner mo na magiging mas okay yung buhay niya pag sumama siya dito or ito yung pinili niya. Pero, I can feel na parang meron pa rin talagang connection. Okay, may connection akong nakukuha. I think parang nag-uusap na tong dalawang to. Okay, yun na nakukuha ko. Once again, kung ang ka-relationship mo, karelasyon mo is Gemini, Libra, and Aquarius, definitely, ito yung magiging reason niya. Hindi ko rin kino-close para doon sa mga fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. I think para doon sa may meron mga Aries, Leo, and Sagittarius, Taurus, Virgo, and kapwa mo, Capricorn, my dear, na be aware kasi parang merong babae na talagang papasok, my dear, sa relationship nyo and then sisirain niya talaga yung relationship nyo, my dear. Actually, I can feel na parang yung partner mo ang may problema dito kasi parang gusto niyang takasan kung ano yung nangyayari sa loob ng relationship. Yun ang nakukuha ko, my dear Capricorn. Parang gusto niyang takasan kung ano yung nangyayari sa loob ng connection ninyong dalawa. And iniisip niya, my dear, na pag sumama siya dito or pag pinili niya tong tao na to, itong babae na to, my dear, okay, or pwede naman din lalaki, is magiging okay na yung lahat. Yun ang nakukuha ko. So this time, my dear, ino-open ko yung reading natin for babae and lalaki. Kasi sinabi ko kanina sa una ng reading natin na I can feel babae and lalaki na Capricorn. So, hindi ibig sabihin, my dear, na queen lang to. May mga readings na gano'n, my dear, na pag sinabi kong queen, babae lang talaga. Pero posibleng maging lalaki din to, my dear. Okay? Lalaki na Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? So, yun ang nakukuha ko na parang basta sa pagdating ng person na ito, my dear, iniisip ng partner mo na magiging okay na yung lahat. Ibig sabihin, magiging maayos na, makakahinga na siya. Kasi I can feel na parang may pera yung babae, okay? Parang meron siyang something, baka meron siyang magandang trabaho or, 'di ba? Baka nakapag-asawa ng mayaman, tapos namatay yung asawa. Yung ganun na, ay, ganun na eksena, parang ganun. Or nagkaroon ng mana, yun ang nakukuha ko, my dear. Okay, so tingnan natin. Last four cards, my dear Capricorn, we have here the Four of Pentacles, okay? And the Jack, okay, eto siya. Problema talaga, my dear, stress yung partner mo related sa energy ng pera. I can feel over here. Ayan, oh. Okay, related sa energy. Parang, ang pinag-ano ko dito, my dear Capricorn, is ginagawa mo naman na lahat. Siguro parang hindi lang siguro maintindihan ng partner mo na talagang meron talagang mga moment talaga sa loob ng relationship na ganito talaga, na kahit parehas na kayong nagwo-work or parehas na talaga kayong nag-e-effort, eh hindi talaga ma-resolve-resolve kaagad yung problema. So I think baka hindi ito nagsisink in sa kanya na kahit parehas kayo may work or parehas kayo kumakayod or something, is hindi talaga maiiwasan na meron talagang mga moments sa loob ng relationship, my dear, na ganito, na talagang struggle kung struggle talaga. Kasi hindi naman natin kontrolado, my dear, yung nangyayari sa mundo, 'di ba? Yung inflation, yung pagmahal ng mga ganito, mga bilihin, yung mga unexpected na mga problema, 'di ba? Yung mga ganon. So I think parang ito, my dear, yung hindi nagsisink in sa isip ng partner mo ngayon na Normal lang sa loob ng relationship to, sa loob ng connection ninyo, pero definitely, my dear, nararamdaman ko dito na parang gusto niyang takasan. Kasi Eight of Cups to eh. Kung sa tarot to, my dear, ito yung lalaki na tumatalikod sa mga cups. Tapos Nine of Swords. So parang gusto niyang takasan tong stress na ito, itong problema na nangyayari. Sabi ko sa iyo nga kanina, my dear, mas resonated to kay Gemini, Gemini, Libra, and Aquarius. Pero hindi ko naman kino-close, my dear, sa ibang mga zodiac sign na karelasyon mo. Pero just be aware, my dear, na yung energy, kasi baka isipin mo, my dear Capricorn, lahat naman ginawa ko, lahat naman na binigay ko, bakit ganito pa rin yung naging outcome? I just want you to know, my dear Capricorn, na wala sa'yo yung problema, nasa partner mo yung problema. Kasi gusto niyang takasan yung problema sa loob ng relationship na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? So, my dear Capricorn, ito po yung ating collective reading. Ito po yung na-collect natin for today. And mag-upload na lang ako ulit. Diba? Tapusin lang muna natin yung ating regular na uploads. Ayan. So, my dear Capricorn, ito ang iyong general collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, huwag kalimutan na mag-subscribe. I-click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free din na mag-like. Free ka, my dear, na mag-like sa lahat ng ating mga videos kasi malaking tulong yan, my dear, sa ating channel. Free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga uploaded videos. Once again, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye! Thank you, my dear!